Labing-isang pagkaing Pinoy na nakakatulong magpababa ng high blood pressure. Maraming pagkaing Pinoy ang maaaring makatulong sa pagpapababa ng high blood pressure o hypertension. Ang mga ito ay karaniwang mayaman sa potassium, magnesium, at fiber na nakakatulong sa pag-regulate ng blood pressure. Narito ang ilang pagkain na makikita sa Pilipinas na mainam para sa mga may high blood pressure. Isa. Malunggay. Ang malunggay ay mayaman sa potassium at magnesium, na nakakatulong sa pag-relax ng blood vessels at pagpapababa ng blood pressure. Maaari itong isama sa sinabawang ulam o gawing tsaa. Dalawa. Kamote, sweet potato. Mayaman sa potassium ang kamote, na nakakatulong mag-regulate ng blood pressure sa pamamagitan ng pagtulong sa katawan na mailabas ang sobrang sodium. Maaari itong ilaga o i-bake bilang masustansyang snack. Tatlo. Saging, banana. Ang saging ay isa sa pinakamadaling mapagkukunan ng potassium, na nakakatulong sa pagpapababa ng blood pressure. Mainam itong kainin bilang snack o isama sa almusal. Apat. Bawang, garlic. Ang bawang ay kilalang may vasodilating effect, na nakakatulong sa pagpapaluwag ng blood vessels. Maaari itong idagdag sa mga ulam tulad ng adobo, ginisa, o sinigang upang makatulong sa pag-regulate ng blood pressure. Lima. Talbos ng kamote, sweet potato leaves. Ang talbos ng kamote ay mayaman sa antioxidants, potassium, at fiber, na lahat ay makakatulong sa pagpapanatili ng maayos na blood pressure. Pwede itong ilaga at gawing salad o isama sa sinabawang ulam. Anim. Saluyot. Ang saluyot ay may taglay na dietary fiber at potassium, na mabuti sa kalusugan ng puso at nagpapababa ng blood pressure. Karaniwang inilalagay ito o isinasama sa mga sabaw o ginisa. Pito. Ampalaya. Kilala ang ampalaya sa pagpapababa ng blood sugar, ngunit nakakatulong din ito sa pagpapababa ng blood pressure. Mayaman ito sa fiber at potassium, na mainam para sa mga may high blood pressure. Walo. Luya, ginger. Ang luya ay may anti-inflammatory at vasodilating properties, na makakatulong sa pagpapababa ng blood pressure. Pwede itong gawing salabat, ginger tea, o ihalo sa mga lutuing Pilipino. Siyam. Kalabasa, squash. Mayaman sa potassium at beta-carotene ang kalabasa, na mabuti para sa puso at nakakatulong sa pag-regulate ng blood pressure. Pwede itong gawing ginataang kalabasa o ilaga bilang side dish. Sampu. Cucumber.
Ang pipino ay may mataas na water content at mayaman din sa potassium, na nakakatulong mag-flush ng sodium mula sa katawan. Pwede itong gawing ensalada o idagdag sa mga sariwang salad. Labing isa. Tsaa ng Tanglad, Lemongrass Tea. Ang tsaa ng tanglad ay kilalang may relaxing effect sa blood vessels at may potassium din na nakakatulong sa pag-regulate ng blood pressure. Sa pagdagdag ng mga pagkaing ito sa iyong dieta, makakatulong ito sa pagpapababa at pag-maintain ng healthy blood pressure. Iwasan din ang sobrang alat, mantika, at pagkain na may mataas na sodium upang mas maging epektibo ang mga pagkaing ito sa kalusugan ng iyong puso. Salamat po sa panonood. Please subscribe for more Halaman Facts videos.